Time check, uh, one forty. So lalaot tayo. Ayan yung kalambuyan natin, si Kogoryo, si Yahweh, yung isa natin bangka. At ito naman si V I P. So mamumusit tayo and then diretso na tayo sa panggugulyasan mamaya pag nagliwanag. Pero sa ngayon magmumusit muna tayo guys. At mamaya ituturo ko sa inyo guys kung paano yung pamumusit namin dito sa Mindoro. So guys, mamaya na uli.
Two thousand years later.
Yon, time check. Ah, uh, ano guys, alas alas dos dose. So nandito na tayo sa lawak guys, oh. At ayun yung isa natin, Kalumbuya. At uh, sa itaas tayo ng pier ng Abra de Ilog. So nasa lawak tayo. So madilim-dilim guys. At ngayon mag-umpisa na tayo mamusit guys. Maggawa na tayo. Maglalapat na tayo ng pamusit dito. Yung kaalaman dito sa Abra de Ilog kung paano mamusit. So yan yung pamusit namin guys. Yan, nag-ilaw-ilaw na yan. Yan yung pang-antrack ng ating pusit. Kailangan nagbi-blink-blink yan, iba't ibang kulay. So, at ito naman guys yung panghuli ng pusit. Ito, ito, ito. Meron reflector yan guys at papainan din natin yan. Pero sa ngayon wala pa tayong pamain na kapwa nila pusit. Ah, dinadawi naman yan guys. Iilawan lang muna natin yung reflector niyan para maka-attract sa pusit. Ibababa natin sa tubig yan guys para maka-attract siya ng pusit. So mamaya ikaw ko guys paano mamusit. At ayusin muna natin ating GoPro. At lalawitan natin guys yung isa nating pamusit. Ito. Lalawitan muna natin to. So kailangan may tingga siya guys para hindi pagalaw-galaw. Ilalawit lang natin yan guys ng kaunti. Ilulubog natin ng kaunti sa tubig. Yan. Yan. Ah, waterproof yan guys. Yung kuha na yan. Yung blinker na yan. So ganito kami mamusit dito sa Mindoro. Pwede naman guys isa lang. Eh mahina yung isa namin, kaya dadalwahin ko. So magkabilang tarik siya. Ilalawit ko na rin guys ha. Yan. So yan na guys ha. Medyo banayad nga pala ngayon. Wala ganong alon, walang amihan. At ito naman guys ay umpisa na natin para makahuli tayo ng pamain. Yan. Ah, di pa ka lang siguro minimum mo muna ay nasa lima siguro ganun. So kailangan guys ito ilawan natin para umilaw yung reflector niya.
Tututok mo lang guys sa flashlight yung reflector niya para sumindi ng maayos. Ayan ganito guys oh. Yan oh, diba may ilaw na. So di pa na tayo ng mga limang dipa. Ayan guys. So kailangan dito mabilis-bilis din guys ang kamay. Tapos gaganon-ganon mo siya. Oh. Yan, yan yung pamumusit namin dito. So pag madami naman, eh hindi ka papakamutin ika nga, mayat maya. Kahit nasa isang dipa pa lang, eh dinadawi ka na. So dapat pag mamumusit ka guys, eh wala itong ilaw na to. So nilagyan ko lang ng ilaw ngayon para makita natin. Makita ko dito sa video dahil may madilim pag walang ilaw. Yung ating GoPro, wala siyang ilaw. Ika nga wala tayong light para sa camera. So pag wala pa rin sa limang dipa, eh, angat-angat mo lang ng kaunti. Ayan guys, medyo pasensya na kahit magalaw ang ating camera. So ayun din yung ating makarina mamaya umaga. Kung sakaling maalon, bababa natin yan para makadali tayo ng bulyasan. So dito nga pala inadaan yung mga barko. And guys, Montenegro, tapos yung mga international na barko dumadaan dito, kaya minsan kailangan maingat ka at uh, masid. Ayan yung tabing tabing dagat, malayo na. So maliliit na yung ilaw sa tabi. Nasa lawak tayo, yung pinupunta natin sa umaga pag tayo nagmamakarina. So ingat-ingat din pag lalo na pag naulan. May pa na kami dito. May pangyayari na hindi inaasahan, yung tinamaan nga ng kidlat pag nag-uulan, dala na ngayon. So pag nagkikidlat, eh yun na, nagtatabi na. So wala pa tayong nadadali dahil may ilaw pa eh. So mamaya update ko kayo guys kung paano, kung may huli na tayo o wala. Kailangan kasi nakapatay itong ilaw na to. Yan, number one truck diyan. So papatayin ko muna guys at mamaya update ko kayo.
A few moments later.
So guys, nakahuli na tayo ng isa. So gagayatin natin, gagawin natin pamain. Kailangan may pamain yung ating tangkap. So tatanggalin natin yung ulo guys. And then Tanggalin natin to, yung buntot. Yan. Hindi na uh, magamit yan. Ito lang yung, ito naman bibiyakin natin to guys. Ito, ito, ito. Yan. So, sariwang sariwa yan guys ha. And then lilinisin natin yan guys, paninipisin natin. Tanggalin natin laman loob. So ito, tapon natin para ganahan naman yung ating mga pusit. At bibling yung ating ilaw. So ganito yan guys ha. Tatanggalin natin to, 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 itong mga kintab-kintab sa kanya na yan. Kailangan puting-puti yan guys. Yan. Tanggalin natin yan. Tanggalin natin yan. So paninipisin pa natin to guys. Paninipisin natin yan. Madalang ang pusit ngayon dito sa amin guys. Dahil kuwan eh, hindi season ngayon ng pusit. So nagtry lang ako dahil na matagal na rin ako hindi nakakapamusit. So busy lagi tayo sa trabaho natin sa Maynila kaya hindi tayo nakakapamusit. So namiss ko lang yung gantong buhay dito sa probinsya. Okay. So ayan, punas lang natin yan. So ayan yan guys, so manipis na. Kailangan manipis yan guys. Tapos, nasa na yung ating tangkab na yun? Wala na ata. Yun. So susukat natin siya dito guys. Susukat natin yan at ipapalot natin sa kanyang katawan. Katawan ng ating tangkab. Ayan yan guys. So dapat sakto yan dyan. So kaya tuloy tayo. Ayan. Ito lang yan guys oh. Tapos ibabalot natin yan diyan at tatalian natin yan para hindi siya malaglag at hindi siya yun. So kukunin muna natin ito, tansin natin. Ito yung ating ipambabalot dito. Yan.
Para lalong attract sa pusit. So bumanayad, hindi katulad kahapon at saka ka, ano, isang araw, talaga namang malakas. Malaki ang alon, kaya lagi kami nandito sa laot dahil naggugulyasan. So mamayang umaga magugulyasan din tayo. Ayan guys, kailangan ganyan pa, uh, kuwan, pagbalot ng pusit dito sa ating tangkab. So dapat hindi uros guys ha. Ayan. So sana kita guys, dahil medyo mahina ating ilaw. Ganun to lang oh. Ayan. So mamaya papakita ko yung tapos natin na gawa na ganito. Ayan. Kailangan pabalik-balik lang guys para matalas yung ngipin ng pusit eh. Matalas yung ngipin ng pusit. At nagsasabit ng ating tansi. Okay. So ayan na guys, kailangan may kwan yan, nakaplastada yan. So magaro yung ating bangka kaya hindi tayo makapagpanamayos. So ganun lang, yung hindi siya matatanggal guys ha. Matalas kasi ang ngipin ng pusit guys, masakit pag nakang, nakakapangagat ng pusit. Kaya kailangan ay plastada siya. Yan. Ganito yung estilo ng pamumusit dito sa amin guys ha. Pero depende sa iba't ibang lugar, kanya-kanyang estilo yan. Ah, uh, merong ginagamit yung tiw-tiw, yung sinasalok lang ng sigpaw. Eh sa amin naman ganito yung estilo. May tangkap kami guys. So dadal dadalwahin ko na ang gaya ko. Lalagyan ko na rin yung isa natin tangkap para magdawi man mamayang pa umaga, eh meron tayo. Papalit-palit lang. Papalit-palit ng tangkap guys ha, hindi papalit-palit ng kung ano no. So ayan yung tangkap sa amin na pinapainan ng kapwa pusit. So babagal pa ako guys dahil medyo matagal na ako hindi nakakapamusit uli. Taon na. So ngayon lang uli. So gamit natin bangka ngayon ay si V I P. Si V I P to ay si Guryo may dala. So ayun na. Pakita ko guys, ayan o. Ayan o. Ayan yung tangkap dito sa amin. So babalutan mo siya ng kapapusit. So lalagyan na natin din yung isa. So Guys ha, so, kailangan dapat ay basta na, basta. Yun. At ayun na nga, nadali na natin. Para mabilis guys, pa talikod yung kabit nyo. Para, para hindi siya madulas. Kasi pag yung laman ng ikakabit mo dito, madulas. So, bawas pa tayo ng konti. Ayan, babawasan natin ng konti para nakaplastar. Ayan. Ayan guys, so patalikod, patalikod oh, para hindi siya madulas. Dati nung kasagsagan dito ng pusit guys, pag tagpusitan talaga dito, nakakahuli minsan yung iba, eighteen kilos. Pero nung kasagsagan talaga ng madami, wala pa tayong bangka, na nanghihirap pa tayo. Minsan nakakahuli yung mga tiga rito sa amin, nakaka thirty kilos. Depende yun ha. Minsan sa umagang dawi. Kaya minsan maaga pa lang, mga bandang alas sais pa lang, lumalaot na iba, yung iba guys, lumalaot na. Minsan hanggang alas dose ng gabi, minsan may thirty kilos na sila, twenty, ganun, twenty-five. So ngayon bihira na ang nakakahuli ng ganun kadami. Pinaka minimum ngayon na madami ay fifteen kilos. Ganun na lang. Ito rin ang pinapain namin guys pag kami nangangawil sa gabi. Wala kaya sa gabi, yung umiilaw kung tawagin. Ganito rin yung pinapain namin, pusit din. So kailangan namin muna makahuli ng pusit na ma siguro thirty piraso bago kami mag-umpisa ng ilaw sa gabi. So pagpasensya nyo na guys ha, medyo mabagal talaga ako ngayon. Mabagal talaga. Dahil matagal na tayo hindi nakakapamusit. Yan, ganito lang guys ha. Dinalwa ko na yung gaya ko guys para mag maubos man kagad itong isang ito. Eh meron tayong ihalili kagad, lalo pag nagdawi. Ganun yung estilo dito, kailangan nakaprepare na. Hindi lang isang tangkap yung papainan mo, kung may apat ka, apatin mo na para in case of mm, pagdawin na hindi ka na maabala. Palit ka na lang palit ng tangkap. Kaya minsan ang tangkap dito guys ay marami. Minimum mo dyan, lima pag lumaot ka. Kasi minsan ito nalalagot to guys. Nadadali to ng tukik, kung tawagin. Ayan. Dati yung tukik na hindi pinapansin, pero pag nakahuli ka nun, ah, dami na humihingi nun. May estiba, dahil masarap yung pirito o kay bislat.
So ayan na. Uh, tapos na. So lalawit na lang ulit tayo. At update ko kayo guys pag may huli na ulit tayo. Pag nadami na tayo. Okay, naka-ready na yan guys ha. So ito to na lang isang ating hindi pa. Okay ha. So angat natin to guys para makita nyo. Para yan. Ito guys ha, hindi ko na muna papatay ng ilaw. Minimum natin na may mga saliman di pa muna. Yan. Uy, nataw sa limang di pa. Sige, sagad ko na to. Sa um, anim at kalahati. May ilaw eh. Dapat walang ilaw para mas ma-attract yung pusit. Hindi matakot. So pag wala guys, uh, angat-angat lang. Kada ganun mo. Angat-angat lang, pakiramdaman mo lang kung nasan yung dawi. Hahanapin mo yung dawi. At yung isang bangka natin ayun oh. Paikot-ikot. So pag wala uli at nakangat na uli siya, patuloy pailalim. Diretso lang. Gahanap ng dawi, ng dawi ng pusit yung isa. Si Gogoryo. Matumal ngayon, ako ngayon, mahina ngayon ng pusit. Banayad eh. Nadagdag pa. Mabilis to dito guys. Kaso nga lang talagang mahina yung pusit ngayon, mahina. Hindi tagpusit ngayon eh. So nag-try lang talaga tayo mamusit para makapag-video man lang tayo, makapag-vlog tayo. So madilim yung silangan. Minsan pakikiramdaman nyo rin yan guys. Pag madilim yung silangan, babadyayan ng lakas. Ah, ah, nakakadalawang bagsak na tayo, wala pa rin. Pero pag tagdaw eh, talagang hindi ka, ika nga, hindi ka nito papakamutin. Hindi ka papakamutin daw eh. So mamaya, pag nakahuli tayo ng isa, papatay na natin yung ilaw. Dahil takot sila pag maraming malakas yung ilaw ng bangka.
Gunggong!
Kalimutan pala natin to, kaya pala kailangan dapat masindihan natin yung ating reflector.
Barinig kita sa mukha eh!
Nagbibigay attraction ito sa pusit guys. Eh. Liwanag na yung reflector na yan. Pakasila na ngayon ng pusit guys eh. So yan guys, samahan tayo guys.
Laglag, lalaglag, lalaglag. Tuloy tayo. Okay. So, ayan. So, papanat ulit tayo. Dalang talaga. Hindi siya magmayat maya. Sana mayat maya. Uh, mababaw lang yung dawi. Kagando, wala, madalang. Kung bagay, pamain lang talaga to. Hindi tayo makakabintay rin. Hindi, kung hindi pamain. Wala, mahina yung kuwan ngayon dawi ng pusit. Katulad dati no, kakabato mo, kaganyan mo, wala, di pa halos na ako. Mga nasa kalahating tipo pa lang dinadawi na. So, kailangan bilisan yun. Ngayon, wala. Madalang talaga. Ika nga'y kulani na. Bago makaisa. So, magpapaumaga na rin naman ha. Ang pala natin dito guys, yung pamuno natin dito ay mapakarina na lang tayo mamaya, baka sakali. Yung ating kasama si Erpat, tayo lang. Tapos si Gregorio, yung ating what? Pop up. Ating kalumbuya, ika nga. So, wala na, nakakailang bagsak na ako, wala pa. Talagang makuha ng pusit ngayon. Medyo nangingilalim. Hindi pa nakikilala ang ganun lang ng ganun. Hanggang sa makahuli. Bato lang ng bato. Nakakalapat. O, pakyat naman ng pakyat. Malalim na guys eh. Hindi katulad dati no na lima, pinaka na yun. Hindi pa eh. Ngayon minsan nasa walo na ako, wala pa oh. Gusto ko may pinapakit-akit namin yung pusit guys. Wala sa pitong di pa. Baka kabawin ika nga. So, ngayon wala. Wala talaga, wala. Mahina. So at least guys, napa, naituro ko sa inyo kung paano yung malakayan namin dito sa Mindoro. Pusit, blinker at tangkap.
So guys, uh, muli na uli. Uh, makarami man tayo, edi isasama natin ito sa vlog natin kung makakarami tayo. So ngayon medyo mahina talaga. Baka paubag ang dawi. Tsaka sabi din naman ng mga ibang mga isda, talaga madalang pa ngayon yung pusit. Ito, nakahuli tayo ng isa. Mamaya tayo natin tapusin sana mayroon tayo ng isa. Malalim ang dawi, ang dawi guys. Malalim. Guys. Sariwang sariwa yan guys ha. Sariwang sariwa guys. Oh, sana magtuloy-tuloy na. At hanggang dito na lang guys. At sana may natutunan kayo. At huwag nyo kalilimutan nga pala i-follow and subscribe to my YouTube channel and to my uh, F B page, V I P Vlog. Sana masuportahan yan guys. Sa muli, ang aking vlog. Muli nyo suportahan guys. At uh, thank you very much.